Pinalagan ng mga miyembro ng Senado ang naging alegasyon ni House Spokesperson Princess Abante na pinatay nila ang two hundred pesos wage hike bill na itinutulak ng Kamara para nga sa mga manggagawa. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, paraan lang daw ito ng mababang kapulungan para ipasa sa kanila ang sisi. Ani Escudero, kung tutusin ay wala namang magiging problema rito kung isinumite agad sa kanila ang kopya ng two hundred pesos wage hike bill at nakapag-bicameral conference meeting sila. Sa kabilang banda, hindi naman naiwasan pang mag-init ang ulo ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada hinggil dito.
Abanteng ito, she should do a lot of research. Kasi kabago pa, well, I cannot blame her, kabago-bago lang siyang appointee ni ng House. Eh dapat dapat tingnan niya muna yung uh, yung kung ano yung ginawa namin noong nakaraan. Kasi isang taon na nakapending yan, bakit nila inadapt eh? Kung talaga seryoso sila, na gusto nila tumulong sa ating mga, mga manggagawa, dapat inadapt na nila. Noon pa lang, noong last year pa lang, inadapt na nila.
Ipinaliwanag naman din ng senador ang rason kung bakit hindi nila maaaring basta-basta lang na i-adapt ang arawang sahod na nais ng Kamara.
Na hindi naman pwede, kapag sumobra naman taas ng sweldo nila, babawiin ng, uh, ng mga kumpanya sa, sa mga consumers, lalong tataas yung mga bilihin. Di ba? At marami, katulad nga na sinabi ko, maraming magsasarang kumpanya.
Samantala, tulad ni Estrada, umaasa si Senator Joel Villanueva na iiwasan muna ng sino mang individual ang pagsasalita habang hindi pa nga sila nakakapag-aral hinggil sa isyong ito, katulad na nga lang ng panawagan ni Estrada kay Abante. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.